Tiya,
Ah, sa na pod gabi na kay dako ah.
naa ko'y giluto nga kuan ba, lumpia.
Ah, giluto.
Paborito nimo ni mana na oh.
Mm, paborito kinsa man ang paborito nako ni?
Mm. Ay, nadungog gud nako.
Eh, nadungog. Imong gid imong nadunggan kay wala gyud nagkadimao. Di gyud nako ni paborito niya.
Paborito man gud, di ba?
Tosino akong paborito. Ah, dili ning lumpia.
Mm, tosino.
Ah, nya oh, nakaminos ka. Dako kay imong plato nya. Duha ra ka buok sulod. Ah, nasa man na?
Eh, tiya, eh, nato ra man gud pod na ato.
Inato.
Mm.
Mm, manghatag di na. Kulang ra ni ninyo. Ah, dili na inato.
Ay, pasalamat na lang gud ka, tiya, kay nahatagan pa ka diha.
Kulang ra gid ni ninyo. Ah, duha ra ka buok nya. Tosino man ako ang paborito. Di gini mo akong paborito.
Mao ba, tiya? Na sus, nakuha ra diay ko ato na mali ra diay ko pagdungog.
Ah, ah, mali ra imong pagdungog. Oh.
Mm.
Wala na oh, nagka-timing imong pagdungog. Oh. Yuli lang nako ni Tosino man akong paborito ha.
Si tiya bitaw no. Mao pay hatagan, mao pay magbagutbot.
Ah, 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 sige na.